So yun, magandang hapon. Alas 5:30 pa lang, subukan natin mamana, pagdilim lang. Magbabaka sakali tayo, baka may labas yung kulambutan. Pero ano lang, magsasaglit lang muna tayo ngayon. Mamayang madaling araw, balik tayo. Sana malinaw na yung sa madaling araw. Kasi nung nakaraan gabi, si Utol, sila Utol lang yung namana. Hindi ako lumusong. Sos, grabe daw yung labo. Parang yung labo daw. Parang yung ano, nung kalilipas lang ng bagyo. Yung huli na Utol, pang ulam lang. Sana mamayang madaling araw, malinaw na. At sana may sampay yung kulambutan ngayon. Tsaka pusit. Ay, yung target natin ngayon. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin. Sana may sampay yung kulambutan tsaka pusit. Ayun yung sadya natin ngayon. At dito na yung kulambutan. Malaki. Laki. Parang una sa laki. Ah, mabigat. Kalahating oras tayo nagsimula. Simula na nagsimula, kalahating oras na. Nagpakita na. Parang una sa laki oh. Malaki. Mabigat. Ah. Thank you Lord. Nandito lang sa tatlong di pa yung lalim. Dito mismo sa may tapat namin. Buhay naman oh. Kwarta, malaki oh. Malaki talaga oh. Mabaw. Sana may kasama.
Ako lang yung namana. Sila utol mamaya, siguro yung madaling araw at saka yung tito namin. Ha! Labungan kung tawagin namin. Masarap to sa sinabuan. Sasabawan natin ito mamaya pag-uwi ko. Pangatlo na sana ito. Kaso may ilap kahit hindi ko pinapasaitan. Hindi mapapana. Ha! Grabe na kasi ng ulan. Pambihira. Pag tumuloy-tuloy ito, lalabo naman ang lalabo na agad ito. Pangalawang pusit na. Kung tayo ng pusit kay ganito. Pagbawat sisid huli. Salamat at pusit na. Salamat humina yung ulan. Kala ko tutuloy-tuloy yun. So yan tayo, alas 7 na. Hindi pa kasi tayo kumakain, pati yung mga naiwan ko sa bahay, hindi pa kumakain. Salamat at nakachamba tayo ng malaking kulambutan. Isang oras at kalahati lang tayo namana. Pero nakachamba pa rin tayo. So yun, abangan sa bahay, tapos kinuha natin. Tapos mamayang madaling araw, babalik tayo. Ating gabi siguro, alas 2 siguro, kaya alauna. Nakakapangulam na kami.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito yung huli natin. Bali, yung mga bata kumain na daw pala. Kami na lang ni Mrs. yung hindi kumakain. Ito lang lulutuin namin. Kala ko hindi pa kumakain. Lulutuin sana namin ito lahat. Salamat at nakachamba tayo nito. Malaki. Nagulat ako kasi doon sa mababaw lang eh. Pagkatapat sa ilaw, biglang ganyan yung katawan, no? Kala ko kakaripas. Yun, 6.5 oh. Mamaw nga talaga. Pero may ano pa to, may ink pa to. Tingnan lang natin bukas kung ilan yung nabawas. Pero hindi to ano, baka parehas lang din ulit. Ito yung timbang nito. Bababa din pa kasi natin to sa ano, tubig tabang. Dito ibebenta lang natin to. Mamaya lang tayo madaling araw magkano ng pangulam para sa kinabukasan. Ayan, 1 kilo. Ito lang yung mga ulam namin, no? Dalawa lang naman kami ni Mrs. yung kakain ngayon. Yun, 400 grams. Ayos.
400 grams.
Mayroon tayong 6, 7.9.
6, 7.
7.9 kilos. Saglit lang. Kikita na tayo ng maganda-ganda nito. So yun, abangan nyo lang mamaya. Babalik tayo ng madaling araw. So yun, alas 12 na pasado. Alas 12 ng ating gabi pasado. Salamat at nakabalik tayo sa tamang oras. Doon siguro yung spot natin, papunta doon sa may barangay Kabakungan siguro. Sana malinaw doon. Dito sa tapat ng daungan, grabe, napakalabo. Kahihinto lang kasi ng ano, yung malalaking alon. Sana hindi din maalon doon sa spot na pupuntahan natin. Malakas na yung agos. Yung agos na kung tawagin namin humugot. Yung agos na pahibas. So yun, sana makadagdag tayo. Madagdagan yung pagbenta natin na huli natin sa pagdilim lang. Madagdagan yung mamaw na kulambutan.
Grabe, napakalabo. Talaga oo. Totoo nga yung sinabi ni Utol na sobrang labo. Sa madaling araw. Ha! Dalawa di pa nakalang yung lalim. Mahirap pa paninag yung ilalim. Hindi ko akalain na ganito pala talaga kalabo. Surrender tayo sa labo ng dagat, pambihira. Hindi kaya. Bukas, babaguhin natin <clears throat> yung plano bukas. Yung paglusong natin bukas na pagdilim lang hanggang sa lumabo yung dagat, saka tayo uuwi. <laughs> Hindi ko akalain na ganito pala talaga kalabo. Kaya pala si Utol ayaw lumusong. Pambihira talaga, oh. Ito lang yung huli natin, oh. Tatlo ito, hindi ko na ba nakuha ng video to. Lusod kung tawagin namin. O mas kilala sa Katagalogan na torsilyo. Tatlong piraso lang. Ito lang, oh. Pambihira. Bawi tayo bukas. Buti lang sa unang lusong natin, nakachamba tayo ng mamaw na kulambutan. So yun, magandang umaga. Ito na yung naging bayad sa kulambutan natin. So bali yung kulambutan natin, dito ko lang sa tito ko tinimbang, dito ko lang sa kanya bininta. Ayan, yung kilo niya 160. Yun bali ano yun, di ba kagabi pag kilo natin yun ano 6.5. Ngayon ano lang 6.3. 6.3 kilos na lang. Yan, ito nabayaran ng ano 1,008. At yung sa pusit naman natin ito 260. Yung sa pusit natin isang kilo. Ayos na. Hindi man tayo nakadagdag sa madaling araw, eh malaking bagay na rin yung kinita natin na 1,268. Malaking bagay na to. So yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang umaga. Ayun, may konting shoutout tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, unang-una shoutout po kay Ma'am Mary Chur Puentes. Yun, shoutout po sa inyo ma'am. At sa buong family nyo. Ayan, shoutout po sa inyo. At ganun din po kay Sir Efren Japson. Yun, shoutout po sa inyo sir. At sa buong family din niyo po. Yun, malakas na naman yung ulan. Andiyan na naman. Pambihira, hindi pa nga lumilinaw yung dagat. Sunod-sunod na yung ulan. Tapos may paparating pang low pressure. Dito na yata dadaan sa Northern Samar yata. Pambihira.
So yun, shout out po, shout out kay Johnny J. Tin, yan, shout out po, shout out kay Jose Roldan Jornales, yun, from Surigao, ayan, shout out po sa inyo, idol. Shout out kay Edgar Sabanal from Muda, Saudi Arabia. Yun, shout out po. Shout out kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Yun, shout out din po. Shout out kay Joel Bael, shout out kay Rinaldo Mahilom, shout out kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Yan, shout out po. Shout out po sa inyong mag-ama. Shout out kay Jai Junior Ponce and family ng Amadeo, Cavite. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Cavite. And shout out kay Milo Amores from Firis, Quezon. Shout out kay Jan Jan at George ng Sampaloc, Manila. Ayan, shout out po. Shout out sa Flores family ng Barangay Iranas. Ewan ko ba kung Iranas to o Irinas. Ayan, shout out po sa Flores family. Shout out kay Angelito Cuesta. Ayan, shout out po. Shout out sa Isaias family ng Baras, Catanduanes. Ayan, shout out po. Shout out kay Fernando Lacasandili. Ayan, at Ami Friend Melissa Fer at Fernando Jr. Malakas na naman talaga yung ulan, oh. Pambihira yung panahon. Shout out sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga taga Barangay Lagundi at sa mga solid viewers natin dyan sa may Lagundi. Shout out kay Hanford de San Jose and family ng Kaloya Antique. So yun, shout out po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shout out din natin yung kapwa nating may channel. Unang-una kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for Fishing. Yun, at sa magkapatid kina George, John TV Vlog at My Star TV Vlog. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa mga taga Borongan. Shoutout kay Kabugsay TV, Matandang Espiro, Sibadong Vlog, Manoy Nel Vlog, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya Nord TV, Nanay Roby Channel, MJ Eric Adventure, Ka-Fishing, Bossing Vlog, Tumbaga Hunter TV, GC Adventure, Banayad Vlog PH. So yun mga adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, yun, ma-shoutout po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.